Nanggot
Hey guys, may nahuli kaming bayawak. Or? Oh.
Ito oh. Ibang laki ng wakwak. Oh, bayawak. Ano yung kuwan tao na oh. Parang gas oh.
Wait lang. Guys, ang laki. Laki ng bayawak. Naubos ng manok, guys. Ang pupuntiryahin na naman ng bayawak. Yung wild duck.
Kaya,
Kaya, hinuli na namin na naman yung bayawak. Dako, oy, dako, oy. Tambok day kay ni di ay.
Yan, para hindi ka makakagat ng pawis. Tapos siya. Wala ka? Hmm? Panggunit, patay ka.
Ayun si husband, guys, oh, nagsanggot. Tuba. Agay, agay. Ito, guys. Ibababa na namin yung bayawak. Ang manok kasi, guys, naubos na. Ito. Ang punteriya na naman ng ano, bayawak. Yung wild duck, yung dalawa. Yung nasa kulungan. Kaya nagpain kanina si Lupi. Yun, nahuli tuloy siya. Ang laki, guys. Malaki, mataba. Marami na siguro itong nakain sa ano, mga manok ng kapitbahay dito. <clears throat> Dako kay ti ay! Tambok kayo. Na, dere oh.
Okay ito.
Dawata.
Bawatin mo. Nakong permiro.
Dako kay tiyan, tambok ay.
Hindi makabuhi na ron gabi eh. Isulod na lang sako.
Isulod sako.
Dili, isulod sa sako. Ah, busugan niya eh. Nakaon jud niyang kuan?
Kaon ay.
Ang laki. Mataba.
Katong gigot rin jud ni Lupe, nakabuhi pa bitaw hunat pa bitaw siya
Nahuli na pala to guys noon. Tapos nakawala.
Labi. Nakuha mo itong PC, no?
Bulbot.
Adri naman to, gigapos.
Nahuli ulit ngayon. Ayun, ang laki.
Tiil, kado mga amang.
Ah, basin mga amras. <laughs> Isulod kaya sa ilalom na lang. Isulod. Basin mga amras. Di ko eh, alanganin man ko eh, kay naisahan naman ko.
Yeah.
Kailangan talian guys kasi baka makawala. Nakawala, nahuli na pala to noon guys, tapos nakawala. Ayun, pangalawang huli na to. Kailangan sisiguraduhin para hindi talaga makawala. Ang haba ng ano buntot niya guys. Oh, yan po yung dati. Okay. Na, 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 na. Oh, nasamad na yung kuwan eh. Dako jud ni sa tanan nga nadakpan nimo. Na nimo katong gagmay ra man to atong ning agi. Mo ning dako eh. Dagan guro kay na hurot na nga manok ba. Be. Tama.
Nga hadlok na ning duha ka ba? Naway tingog to. Dungog mo ah.
Wala. Kuha mo na.
Tapos gumahan?
Wala eh.
Naan. Sige na diha.
Kani mo ituba.
Okay guys, nagpugian na.
Kani mo ituba, grabe kalami, kani buyag.
Tanggalin lang yung niyog.
Putlan na lang na dito. Iyo, gamiton pa yung sunod. Dira lang putla. Dira oh. Umay, ham to sundang. Dira dira putlan dira.
Kunitang ba ha? Birang pisi lang.
Pingin eh.
Gunita jud. Pangusgi jud.
Balik ulit 300.
Laki.
Ha?
Laki guys. Oh. Huh? Laki guys.
Busuga ay.
Na oh. Laki. Dako jud kayo liya. Mga nanay sa 3 kilo duha.
Itlog na.
Online man si Bibi, nako pakita kay Papa.
Igma ay plaster kita.
Ah, ay kita.
Si Bibi.